Uhay naman, pailyas naman ako dito, gituhog naman ang sa kalaban ko at kampi ko ay tituhog ka na, patay ka na Hanabi, pan double kill ka na nako mga Hanabi. Ay may flicker pala pero patay ka na mga bay, kinipalag man ka, pero timunday kang sakita, pero ako magaling. Dito naman si Alpha ay mali ko na ang pinapers ko, munang namatay ko dire, munang gipatay na ko, munang giaswat akong lubot, munang namatay ko, uhahay naman, di ba? O di ba, uhay naman. Dito naman ay nipalag ang MM, ang sakit ng tong MM na to, pote kamay hindi pa yung namatay. Pero sinulod namin ang kalaban dito mga bay, munang nag-prehit ako, parang namatay na ako sa Hanabi, pang double kill na to mga bay. Grabe nang ang nagaling naman itong kakampi namin at pero naipikambak pa to ang sakit ng Priya nila, pero magaling naman ako, parang patayin sila. Uwahay. O ni palag naman tong MM nila, ang sakit pala di ay hindi mo nang namatay ako. Mudi ay tulo ka bok dire at among gitabangan parang mamatay na to, pero wa ki ako on dire gyud. Naunsa naman ni perting sakitan ni siya mga bay. O ay naunsa pagkasakitan na one hit you ko mga bay. Dito mulagapit na gyud mi nakapildi, mulagapit na mi napildi. Mao nang gikuwit og ni prehit ko munang namatay. O di ba, o di ba, o di ba, munang duha among napitas kay namatay man. Diri sa demonyo para magdemonyo nami, para mananalo na kami dito mga bay. Wow, nag last kill na yung Priya pero pinatay na namin to, pero gituhog naman, pero na one hit siya nako kaya ako mang gituhog. Patay naman. Dito nagpadayon naman yung demonyo kay para patay na. Nagpadayon naman kami paring Saber at nipalag yung ilang core, patay ka na mga bay. At paring baril, patay naman to sa paring baril. Piliki naman ako para patayin yung kakampi ko at si Nana at si Karina at kami nagtinutungtungan kami at si Kamerang Karina din naglord is kay wala man tabang ang Nana, parang manalo nami, parang mapildi na. Dito naman ako na lamang usa kasi ang bobo ng kalaban, naka double kill pa ko. Naunsa naman to sila, parang nagkuan ako dito mga tower hug nako dito mga bay. Muna akong giari si Ana bay parang patayon para mapildi na sila na mao na lagi na pagkapatayan nila di ay mo tong pagkapildiya gyud nila diri o aga nagpakita na ko ng freestyle Bruno.